Isang mainit na pagbati sa mga taga Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Fatima sa Urduja. Ako po ay nagagalak na makibahagi sa inyong pagsasaya at pagdiriwang para sa koronasyon ng imahen ng Our Lady of Fatima sa ating Diocesan Shrine at sa inyong parokya ng Our Lady of Fatima. Ang lubhang kagalang-galang Obispo Roberto Gaa ay kokoronahan ang imahen ng inyong dambana at parokya. Ano bang ibig sabihin na koronahan ang imahen ng Our Lady of Fatima sa ating Diocesan Shrine ng Our Lady of Fatima? Una, ito ay ating pagkilala sa mahal na Birhen Maria na Reyna, Queen of Heaven and Earth, Reyna, Queen of Peace. And name it. Masasabi natin siya talaga ang Queen, ang Reyna ng lahat. Bakit? Sapagkat siya ang ina, Mother ni Jesus, the King and Lord of the universe. Ang pagpuputong ng korona sa imahe ng Our Lady of Fatima ay pagpapaalaala sa atin ng karangalang ito ng mahal na Birhen Maria. Kahit hindi natin putungan ng korona ang bawat imahen ng Our Lady sa ating bahay o sa ating simbahan, eh talaga namang Reyna, Queen, ang ating mahal na Birheng Maria. Subalit, natatangi ang pagkokoronang ito sapagkat una, ito ay isang solemn na pagkokorona ng mahal nating obispo. It is in, in effect the episcopal coronation ng, ng imahe ng Our Lady of Fatima. Diyan sa dambanang yan, na dambana natin sa buong Diocese of Novaliches. At ito'y pagkilala para sa kahalagahan ng imahe na ito na puputungan ng korona. Ito ang sentro ng debosyon nating lahat, lalo na kayong mga taga-parokya ng Our Lady of Fatima. Ang sentro ng debosyon natin sa Our Lady, ang imahe na ito na nasa ating dambana mismo at siyang ating pinuprosesyon at siyang ating dinadayo sa ating pananalangin for peace.
Ito nga ang message ng Our Lady of Fatima na sa pagpuputong ng korona sa Kanya, atin ding ine-echo, ika nga, ipinapalaganap ang kanyang mensahe, kapayapaan para sa atin at para sa buong mundo. At para ito ay ating maatim, in order that we may gain this peace, the peace that comes from Jesus, eh kinakailangan tayo magkaroon ng pagsisisi. Pagsisisi sa ating mga kasalanan, sa ating mga pagkukulang at sa ating mga pagmamalabis kay Lord. Pagsisihan natin ang ating mga kasalanan sa kapwa na siyang humahadlang para tayo'y lubos na makaugnay ng Panginoon. Pagsisisi, repentance, at pagbabalik loob, conversion. Tayo ay magbalik loob sa Panginoon. At napakaganda na ang coronation ng Mahal na Birhen kung saan itong mensaheng ito, repentance, conversion, peace, ay ating maipalaganap sa unang Sabado ng Marso na susundan sa Miyerkules ng Abo. Ha? Ang tawag sa atin, believe in the gospel. Ha? Manalig tayo sa Ebanghelyo, magsisi tayo at magbalik loob kay Jesus ay tum- makatulong sa atin na tumimo ang mensahe ng Mahal na Birhen ng Our Lady of Fatima sa tatlong bata noon sa Fatima, Portugal, at sa ating lahat hanggang ngayon na nangangailangan ng kapayapaan. Kapayapaan sa ating buhay, kapayapaan sa ating mga pamilya, kapayapaan sa ating pamayanan, community, kapayapaan sa ating bansa, kapayapaan sa buong mundo. Ang Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Fatima sa Urduja ay shrine for peace. A shrine where you can go and pray for peace. Nawa ang Mahal na Birhen ng Our Lady of Fatima ay laging magpaalaala sa atin na ang Reyna ng Kapayapaan, ang Mahal na Birheng Maria ng Fatima ay naririto at ating maaasahan sa ating pananalangin at paghahangad ng kapayapaan. Nawa ang kapayapaang ding ito na kanyang tinanggap at kanyang ibinabahagi sa atin ay mapasa atin nga. Nawa tayong mga nababagabag, tayo mga nagugulumihanan, tayo bang hindi mapalagay at malabo, magulo ang buhay, ay makatagpo ng kapayapaan sa tulong at panalangin ng mahal na Birhen ng Our Lady of Fatima. God bless you, people of the Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Fatima, and to all of us here, the Diocese of Novaliches, and perhaps beyond our diocese, naway lagi nating maalaala at magkaroon tayo ng assurance. Mary is our Queen. Mary, Our Lady of Fatima, is here to help us, to pray for us, to teach us the way of peace, the peace that comes from her Son, Jesus our Lord, the Son of God. God bless us all.